Yo, what is up guys? Ngayong araw nga mga bro, eh dumalo kami ni Lolo dito kay Lola at kay Papa sa sementeryo. At dito nga nakapagtulos na kami. Tatlo nga lang pala yung binili namin kandila para I love you. At dahil nga makalat yung area nila Lola, ito ay pinagpupulot ko muna. Hindi nga kami nakapagdala ng walis ni Lolo kaya kinamay ko na lang.
A few inches later.
At dahil nga guys mahaba-haba na yung buhok ni Lolo, dumaan muna kami ng barbershop dito kay Kuya Bogs para siya'y mapagupitan.
One minute, thirty-seven seconds later.
After nga guys ng ilang minuto, eh tapos na nga rin ditong magupitan si Lolo. Pagka-uwi nga namin ng bahay, eh kinulayan ko kaagad yung buhok ni Lolo ng black shampoo kasi nga namumuti-muti na ang mga ito. Para naman magmukhang binata ulit si Lolo. Yun no, binata na ulit ng Lolo ko.
A few moments later.
Tapos ko na ngang makulayan si Lolo. Dito nga tinapat niya na lang sa electric pan para mabilis matuyo yung kulay.
One hour later.
At dahil nga mahaba-haba na rin yung buhok ko, eh gumawi na rin ako dito kay Kuya Elmer's Barbershop. Bago ang sakuna! Kwang, kwang, kwang. At dito nga mga guys, inumpisahan na akong gupitan ni Kuya Elmer. Ang ipapagupit ko nga pala dito mga bro ay taper fade. Eh paano mo naman da kasi mga bro, eh laging nasa F Y P ko, puro taper fade. Eh dinagaya na tuloy ako. Twang, twang, twang. Ang pagkaalat-alat ko nga mga bro, eh hindi ko na videohan yung after. Paano mo naman ya kasi, tinapat ko lang yung camera, hindi pala naka-on yung video. Awit talaga malala, kaya hanggang dito na lang muna, pasensya na. Sorry talaga mga bro, pauwi na lang next time. Kinabukasan nga mga bro, eh pumunta ako ng bukid dahil nga may kukunin ako. Pinakuha nga kasi sa akin ni Tito itong prutas na tanim nila kasi nga namunga daw ito. Ito nga pala mga bro yung tinatawag nilang miracle fruit or calabash in English. Nagkakahawig nga ito sa buko at pakwan, same na same nga sila ng laki at ang hugis. Grabe nga mga bro, first time ko makita yung prutas na ganto, meron pala dito sa amin. At sa pagkatuwa ko nga, balak ko pang gawing bola para i-shoot sa ring. Chawat! Actually guys, yung prutas pala na to ay maraming benepisyo sa katawan. Mabisang herbal nga daw ito sa may mga karamdaman sa kani-kanilang katawan.
One eternity later.
Nakauwi na nga ako ng bahay mga bro at binuksan ko na nga dito yung miracle fruit. Yung itsura niya nga ng laman ng loob niya mga bro eh parang bulak. Di bali, ang proseso nga lang pala nito mga bro eh tatanggalin lahat ng laman at ilalagay sa kasirola. At nung nalagay ko na nga lahat ng laman at nakuha ko na nalagay ko na sa kasirola, eh nilagyan ko naman to ng tatlong basong tubig para ito'y pakuluan na. Papakuluan nga lang pala ito ng twenty to thirty minutes hanggang siya magkulay ubi o kulay black. At syempre huwag kakalimutan na halu-haluin ito hanggang sa maluto na.
And finally nga mga bro, nagkulay ube na siya kaya ito'y luto na. Eh pagkatapos nga maluto, eh kailangan mo nang salain yung laman para ma-produce yung juice nito. Kasi yun naman talaga importante, yung pinaka-juice niya. Wala nga kaming ekstrang bottle kaya sa pitchel na lang namin nilagay. Kaya hanggang dito na lang mga bro. See you on my next vlog. Bye-bye!